Hello mga ka-kitchen! Na-try nyo na ba gumawa ng sushi gamit po yung malagkit at rice? Ito po. Magluto lang po kayo ng rice na may malagkit na rice po. Then lagyan nyo po ng sugar at vinegar. Yun po yung mixture po natin sa rice. Ngayon po, mag, sa isang roasted seaweed, lagay po yung rice sa top. Then lagay yung cucumber, crab stick at mango. Kung may iba pa pong kayong gulay dyan, pwede nyo pong lagyan. Pwede rin po yung yellow radish, pwede din po yun. Kung mayroon po kayong mabili. Yan. Hinihigpitan ko dito guys para hindi po siya bumuka. Gawa po tayo ulit ng isa. Lagyan mo ng cucumber, crab stick at mango. Yan. Fold po nating mabuti. Yan. Naguguluhan pa rin po ako dyan guys. Kasi hindi, hindi pa ako ganong marunong gumamit ng bamboo mat. <laughs> Yan. Higpitan po natin ulit. Yan. Para hindi po siya bumuka. Higpitan ko ulit guys. Medyo maluwag pa. Kaya hinigpitan ko po. Yan. Okay na siya. Ready to cut na. I-cut nyo po kung gaano kalaki yung gusto nyo po or kanipis yung sushi nyo po. Yan. Lagay na natin sa serving plate and lagyan po ng mayonnaise. Kung wala po kayong mayonnaise, okay na rin po na ganyan po nyo kainin. Medyo maarte lang po kaya nilalagyan ng design. <laughs> Ayan. Hope may natutunan po kayo sa video na ito. And please comment po kung ano pa po yung mga gusto nyong lutuin, lutuin ko po na ila-live po natin or gawan po natin ng video. Okay, thank you for watching and God bless to everyone. Please don't forget to follow for more. Bye!